Alam mga ka-idol, uh, may isi-share lang ako sa inyo.
Ayun, no?
Uh, ito yung kakaibang estilo nila ng pagta-tiles. Ngayon ko lang nakita to. Uh, itong ano, dalawang klase. Ito yung pure, pure na adhesive. Uh, adhesive na siya. Kinakalat na nila dyan sa, ano, sa baba.
Yung
Katapos, meron silang hinalo din na ano, buhangin at semento. Dry siya, dry. Ganyan lang, oh, dry lang. Oh. Yan. Uh, and then, hmm, ilalagyan nila ng purong adhesive yung tiles. Katapos nun, binabasa lang nila konti yung ano, yung dry na buhangin at saka semento. Halo. Tapos nilalagay na yung tiles. Ang sabi nila ay mas matibay pa daw ito kaysa yung yung hinahalo yung adhesive at saka ano, semento. Ayan, oh. Ang galing. Ngayon ko lang nakita itong ganitong estilo. Ayan.
Mga ilang oras yan bago titigas?
Ang galing nila.
Mga dalawang oras.
Tapos,
Ah, saglit lang pala, no? Pati yung ilalim yan, matigas na.
mm-hmm.
Hmm.
Ayan. Pantay na. Tapos yan.
Pangit tignan sa, sa YouTube yun.
Ito naman yung sa kabila. Ito, napakagaling nito mag ano eh, paglatag ng tiles. Pala si ano pala ito, si Japan. Ayan. Ayan. Pinapantay na nila yung ano, yung purong adhesive. Kasi yung doon sa papatungan yan, ano yun, yung dry yun. Dry siya na halo din siya, may semento sa tsaka ano, buhangin. Ayan o. Oh. Ayan. Ayan. Binabasa muna nila ng kaunti. Ayan. And then, ayan lang oh. Yung dry, nilalatag lang nila. At tapos, patungan na agad yan ng ano. Dry na halo lang yan. Patungan lang ng ganyan. Diretso na. Ayan. Tapos, ang galing Ayan, may magic pa yan. Pumukpok.
May magic pa yan.
Parang master na master na talaga nila yung mga ganyang estilo. Ang galing. Kaya may magic pa yan sa, sa dulo.
Yung magic.
Tingnan nyo mga idol.
<laughs>
Yan o, yan o.